Hi guys! Yung video natin sa araw na to, papakita ko sa inyo guys yung talong namin na namatay na, pero nung pinutulan namin guys, nabuhay siya ulit. Ito na guys yung sinasabi ko sa inyo na mga papatay na, pero nung naputulan namin guys, nabuhay ulit. Ayan oh. Patay na yan eh, oh. Okay. Ayan pa oh. Pinutulan lang namin yan guys, nagkaroon siya ng suwi. Sobrang taas na kasi nitong mga talong na to, hindi na naarawan yung ilalim guys. Kaya ang ginawa namin yan, pinutulan na lang namin kasi papatay na nga, ayan oh.
Wow naman!
Pero nabuhay sila ulit guys.
Wow!
Ayan oh. Yun naman na may itsura niyan, patay na yan oh. Oh. Pero nabuhay ulit. Ganyan ang gawin nyo guys. Kung may mga tanim kayo, mahirap din kasi yung bili tayo ng bili ng mga punla. Maganda naman ang bunga nitong mga talong na to. Ginawa na lang namin ng paraan guys. Pinutulan namin. Sabay inabunuhan. Ayan, nabuhay sila ulit guys. Ayan, oh, ito patay na rin to, ayan oh. Pero nagkaroon sila ng mga suwi. Namatay na siya guys, pero nabuhay siya nung pinutulan namin. Ayan oh. Makikita nyo naman sa itsura niya. Ayan oh, tuyot na tuyot na guys oh. Ito pa yung karugtong niya oh. Namatay. Ayan oh guys oh. Ibig sabihin, kulang lang talaga sa init kasi guys. Ito, sobrang taas na nitong mga talong na to. Lagpas tao na. Tapos unti-unti siyang namamatay. Ibig sabihin hindi na naaarawa yung mga ilalim na yung mga puno guys, yung mga dito, yung mga puno, ayan oh. Hindi na naarawan kaya siya namatay. Lalong-lalo na nag-uulan-ulan pa. Konti lang yung araw, hindi sila masyadong naarawan. Kaya ang ginawa namin guys, pinutulan namin. Nagtaka kami guys, ayan oh, nabuhay ulit oh. Sa taas naman to. Yung video kasi nung kahapon, ayan guys oh. Sa baba yon, ayan oh, marami na guys oh. Ganyan din ang gawin nyo kung halimbawa ang mga talong nyo ay matataas na at unti-unti ng mga namamatay guys, putulan nyo lang yan. Magsusuwi uli yan, parang mabubuhay sila ulit. Ganito nangyari guys, ayan oh.
Ayan, tignan nyo naman yung ano na to. Ayan oh, yung sanga na yan oh. Tingnan mo yung itsura oh. Hindi na siya green. Ibig sabihin nga guys, nagsuwi lang siya oh. Nabuhay siya ulit. Kung hindi namin yan pinutulan, dire-diretso nang mamamatay yan guys. Nung pinutulan namin at nasikatan na sila ng mga araw, yan, nabuhay sila ulit guys. Ayan oh. Yung mga yan, yung mga iba na yan talagang buhay pa yan nung mga pinutulan namin. Maghanap pa tayo dito sa kabila. Ganyan ang itsura nung pinutulan na namin. Yan, talagang wala pang suwi. Ewan ko lang kung magsusuwi yan. Hanap pa tayo dito. Ikot, ikot. Ikot tayo dito. Eto guys, oh, ayan oh. Yan oh. Patay na rin yung puno niyan. Ayan, tignan nyo oh. Ayan yung itsura niya oh. Patay na siya oh. Oh. Yung pinutulan nga namin yan, ayan, nagkaroon sila uli ng suwi. Buti na agapan namin guys. Ito talaga, wala na. Hindi na nakasurvive. Talagang patay na ang mga ugat niyan guys. Ito sila, papatay na pero naagapan guys. Tingnan mo naman mga itsura niya no. Nung pinutulan, naagapan, nabuhay ulit. Nagkaroon ng mga suwi guys. Yan din gawin nyo guys. Pagka nakakita kayo ng halaman nyo o mga tanim-tanim nyo at ganyan ang itsura, putulan nyo lang guys. Para magkaroon uli ng mga suwi. Tingnan nyo guys oh. Ayan oh, parang bagong tanim pero hindi, matanda na yan guys. Pinutulan lang namin yan. Tingnan nyo tong iba rito. Oh. Diba? Oh, ayan guys oh. Kala nyo mga bagong tanim na talong yan, hindi. Matatandang talong na yan guys. Bumata sila ulit. Ayan. Ito pa.
Ayan oh, mga talong na yan, matatanda na, 9 months na yan guys eh. O sobra pa yan. May mga bulaklak na ayan oh. Ayun. Hanggang doon yan guys, hanggang doon. Ayan oh. Oh, di ba? Ayan guys. Kapag ka, halimbawa kayo may mga tanim na alam nyong akala nyo mamamatay na, putulan nyo lang. Katulad ng mga ganito guys. So ayan oh. Tingnan nyo yung itsura niya no, papatay na yan oh. Ayan oh. Nasikatan sila ng araw. Ayan, nabuhay sila ulit. Yun guys, hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na to. Itong mga pinapakita ko, base lang to sa mga experience namin sa pagtatanim guys. Sana mayroon kayo natutunan sa mga video na katulad ng ganito guys.